Ayan mga kabarangay, at welcome back ulit sa ating munting channel. Ito nga pala ang kusinero ng barangay na bumabati sa inyo ng magandang araw at syempre magandang buhay para sa inyong lahat. Ayan, magluluto nga pala tayo na napakasimple, napakadali at paborito ng lahat. Walang iba kundi ang ating ginataang kalabasa with sitaw mga idol. At syempre pwede nating sahugan ng kahit konting alimasag. Ayan. So mayroon tayong konting maliliit na alimasag. Ayan po ang isasahog natin. Ayan, ganito na kasimple, kadali gumawa ng ginataang sitaw with kalabasa na talaga naman. So ayan, meron tayong three pots na uh, maliliit na alimasag mga idol. Uh, mga kabarangay, talaga namang maliliit yan. So nabili ko po ito uh, sixty pesos mga idol. Kulang-kulang isang kilo. So ang kilo kasi uh, eighty pesos lang ang kilo. So pwede na kaysa wala, di ba? Kaysa magsahog tayo ng uh, wala, uh, di ba? So dito pa lang sa ating maliliit na alimasag talaga namang malasa na. So hindi na natin kailangan lagyan ng magic sarap. Hindi na natin kailangan lagyan ng kung ano-ano pampalasa dahil sa maliliit na alimasag pa lang ay talaga namang malasa na. At syempre ayan, nag-prepare nga tayo ng ating luya. At syempre yung walang kamatayang sibuyas at ang ating kamatis mga idol. Ayan. Ito po ay magandang uh, sistema para sa ating may mga karinderya, syempre sa ating may mga kantin dahil unang-una, pag karinderya hindi po pwede natin sahugan ng malalaking uh, alimasag yan mga kabarangay dahil unang-una ang alimasag ay napakamahal. So syempre doon lang tayo sa maliliit para syempre mura ang bili natin at syempre mura din ang bintahan natin. Ayan mga idol. Ayan, nag-prepare na nga pala tayo at ginisa na po natin ang ating bawang. Ayan. At syempre yung ating luya, igisa na natin. Isama na rin natin ang ating sibuyas. Yan, gisa-gisa lang natin hanggang sa lumabas ang kanyang aroma. At syempre, isabay na rin natin, isunod na rin natin pag-isa ang ating kamatis. Ayan. At syempre yung alimasag na hinugasan natin at tinanggalan lang natin ng talukap na siyang magpapalasa sa ating ginataang kalabasa with sitaw mga idol. Ayan, igisa lang natin para mawala ang kanyang medyo lansa. At syempre, kailangan bago natin igisa, syempre dapat malinis na malinis na yan. Ayan, with matching paminta. So syempre dapat may paminta palagi ang ating mga niluluto. So depende pa rin sa ating uh, optional, depende pa rin sa ating option kung anong pwedeng ilagay natin, depende pa rin sa nagluluto. So ayan, nilagay na rin natin ang ating kalabasa at ang ating sitaw na pinaghalo na. At syempre sabay-sabay nang lalambot yan mga kabarangay. Ayan. Syempre huwag na natin pahirapan ang sarili natin, sabay-sabay na natin. At ayan, habang ginigisa natin, naglagay na tayo ng patis, timplada, at syempre yung konting bitsin, at syempre yung ating pangalawang gata na siyang magpapaluto at magpapalambot sa ating uh, kalabasa at ng ating sitaw. Ayan, at syempre ayan, medyo kumukulo-kulo na at dapat nating halu-haluin muna.
Ayan mga idol. So ayan, nilagay na rin natin ang ating kakang gata, yung unang gata at syempre yung pure na gata. Nilagay na rin natin para ayos na. At maya maya mga two to three minutes ay luto na. Basta luto na ang ating kalabasa, ayos na ang sitaw, wala naman problema yan mga idol. Ayan. Dahil ang sitaw ay laging malutong yan. So ayan, nagpalit nga pala tayo rito ng takip dahil komportable ako sa ganitong klase ng takip dahil unang-una kitang-kita po natin ang ating niluluto. At isa pa, paborito po natin yung takip na to at napakaganda. Ayan, napakaganda ng takip, napakalinaw. So ayan, luto na nga ang ating ginataang kalabasa with sitaw mga idol. At syempre ready na po para tayo ay mananghalian at syempre pwedeng panghapunan. Ayan mga idol, at pwede na po tayong kumain ng masarap na ginataang sitaw at kalabasa. So ganito lang kasimple ang pagluluto ng gani-, uh, ginataang sitaw at kalabasa with matching bagoong. Ayan, syempre sinong nakaka-relate rito, yung sausawan ng bagoong na maraming sili at syempre yung maraming